Isang araw matapos ang ikasampung taas presyo sa krudo, magandang balita naman ang sumalubong ngayong araw sa mga driver at operator ng mga pampublikong sasakyan. Ito ay ang pagdating ng pangakong fuel subsidy ng pamahalaan. Ang sentro ng balita mula kay Karen Villanda, live.
Angelique, matapos ngang i-anunsyo ng L T F R B na simula ngayong araw ay matatanggap na ang fuel subsidy, kanya-kanya nagpunta sa mga land bank ang mga operator para nga tiyakin o i-check kung uh, pumasok na ba sa kanilang Pantawid Pasada Card ang ayuda. Alas diyes trenta ngayong umaga na magtungo sa Land Bank L T O office ang ilang transport group gaya ng Pasang Mazda at Alto Dapa. Ito'y para tignan kung may laman na ba ang kanilang Pasada Card dahil korporasyon ng grupong Masa o grupong Mazda, ah, hawak na nila ang higit limampung Pantawid Pasada Card mula sa N C R at Region three sa kanilang mga miyembro. Pero nang tignan, wala pang laman ang mga ito. Narito at pakinggan natin ang uh, presidente ng Pasang Mazda na si Ka Obet Martin.
Well, uh, umaasa pa rin ako baka within the day, yun siguro yung pag, uh, pagde-deposit lang o yung paglo-load sa land bank ng D B M, baka nagkaroon ng konting delay. Although, nabanggit ko ng ating kagalang-galang na kalihim, uh, Jimmy Bautista na effective today, Wednesday, meron na. So, we will try it uh, again by this afternoon. So, kaya yun yung sinasabi namin.
Ayon sa Pasang Mazda, oras na magkaroon na ng laman ang kanilang card ay magkakaroon sila ng oras kung kailan maaring magtungo sa mga gasolinahan ang kanilang mga driver para sila na ang mag-swipe ng card. Anila, hindi nila ipinagkakatiwala sa mga driver ang card upang masiguro na lahat ng gumagamit ng unit ay makikinabang. Narito at nagbabalik ang presidente ng Pasang Mazda.
Ang ibang mga operator ay ginagamit itong pang, uh, pang supermarket. Pwede kasi itong A T M, A T M card to eh. Pwedeng ingka sa card kagad, sa A T M machine, yung halaga nito. Kanya yun ay bawal. Pagkat gaya ng binanggit ko, may undertaking sa mga operator sa L T F R B na hindi namin gagawin yung ganon. Kundi ipagkakaloob sa driver o kagaya namin na korporasyon o ang mga cooperative, ang mga chairman o ang mga tauhan nila ang nandun sa gasoline station para i-swipe ang nasabing card. So, kaya yun yung sinasabi.
Pero Angelique, may ilang operator naman na ngayon pa lang ay namomobre, o namomoblema na kung paano makakuha ang kanilang mga ayuda. Gaya na lamang ng mga nakabili na jeep noong nakaraang taon pero hindi nakasama na maibigay sa kanila ang Pantawid Pasada Card. Narito at pakinggan natin ang isa sa mga operator at driver na nakabili ng unit.
Bali, nakabili ako last year ng isang jeep. Eh, pinroseso nga namin yung card. Ang sabi sa L T F R B, nasa dating, may dating card, nasa may-ari dati daw. Ay, mahalaga po yan sa, lalo na sa mga driver ko, kasi ang hirap ng pa-, pamamasada, ang taas ng diesel. Kailangan, kaya kailangan na kailangan nila.
Ayon kay L T F R B Chair Teofilo Guadiz the third, nakadepende ang matatanggap na ayuda sa kinukonsumong petrolyo ng pampublikong transportasyon. sampung libo ang matatanggap ng mga modern P U V, anim na libo at limang daang piso naman sa mga jeep, U V Express, bus, taxi, shuttle, T N V S, PhilCabs, tourist at school service. one thousand two hundred naman sa mga delivery service rider at isang libo sa mga tricycle driver. Angelique, ayon sa mga operator, no, ang uh, usually ang nangyayari kapag uh, nag-abiso nga ang L T F R B na matatanggap na nila ay uh, two to three days ay uh, papasok na ito sa kanilang Pantawid Pasada Card. Angelique.
Okay, Karen, para malinaw lang, ano, saan ba pwedeng matanggap itong ayuda at saan dapat mag-abang?
Angelique, kung uh, dati ka na nga nakakatanggap ng uh, ayuda ay papasok ito doon sa inyong Pantawid Pasada Card. At ngayon, may bago nga ay yung uh, e-wallet. Angelique.
Okay, sino-sino ang kwalipikadong makatanggap ng ayuda?
Angelique, doon sa guidelines ng L T F R B, no, basta ikaw ay may valid na prangkisa at nakarehistro sa L T F R B ay uh, kwalipikado ka na makatanggap ng fuel subsidy card o ng fuel subsidy. Angelique.
Okay, at paano naman kung uh, may magwi-withdraw sa Land Bank ng ayuda gamit ang kanyang Pantawid Pasada card?
Yes, uh, Angelique, no, sa mga gagawa nun, maari po kayong matag ng Land Bank at matrace na kayo ay nagwi-withdraw ng cash uh, gamit yung Pantawid Pasada Card. At ayon nga doon sa uh, guidelines ng L T F R B, no, oras na matrace ito ay uh, mawawala na kayo doon sa listahan ng uh, mga makakatanggap ng uh, fuel subsidy sa mga susunod pang taon. So, uh, sayang, Angelique, no, dahil uh, imbis na makikinabang dito yung uh, mga driver mo hanggat uh, mayroon pang fuel subsidy ay uh, mababaliwala ito dahil sinarili mo lamang itong ayuda ng pamahalaan. Angelique.
Okay, sana sumunod ang lahat. Maraming salamat, Karen Villanda.